Ganyan siya ka-dedicated sa trabaho, always pretty pa din. Hinangaan ng mga netizens ang dedikasyon at pagmamahal ni Ryza Cenon sa kanyang trabaho, matapos nilang makita ang new look ng aktres sa bago nitong gagampanang role sa bago horror film na kanyang pagbibilangan. Dalawang taon na ang nakalilipas nang hindi gaanong tumanggap ng trabaho si Ryza upang anya ay mas mabigyan niya ng panahon ang kanilang anak at para na rin sa kanyang sarili dahil sa nakaranas siya ng postpartum depression, kaya maging ang pagbablog ay itinigil rin niya. Ibinahagi rin niya na sumailalim siya sa social media detox, kung saan hindi siya gaanong gumagamit ng telepono para buksan ang kanyang mga social media accounts, dahil isa pa raw ito sa dumadagdag sa depresyon niya sa tuwing nagbubukas siya ng telepono. Naging busy rin daw silang mag-asawa sa pagpapatayo ng bahay at hatid sundo rin niya ang kanyang anak sa eskwelahan. Bilang hands-on mom ay ito talaga ang kanyang layunin na masubaybayan ang paglaki ng kanilang anak. Ngunit ngayon ay nagbabalik na raw siya, hindi lamang sa social media at vlogging, maging sa pelikula. Ibinahagi ni Ryza sa kanyang vlog ang kanyang paghahanda sa kanyang gagampanang role at ipinakita niya ang kanyang pagpapakalbo. Sa isang panayam, inamin ni Ryza na kinabahan siya at nanlamig ang kanyang pakiramdam habang papunta siya sa salon kung saan siya gupitan. Sa una raw ay parang nagdadalawang isip siya at tila hindi makapaniwala sa gagawin, ngunit matapos raw niyang gupitan ang kanyang buhok ay nawala na ang kanyang naramdaman. Hindi napigilan ng mga netizens na mapahanga at mapakomento sa new look na ito ni Ryza para sa kanyang pelikula. Saad ng ilan sa nagkomento, ganyan siya ka-dedicated sa trabaho, always pretty pa din. Makikita mo talaga ang tunay na ganda ng tao kapag kahit anong ayos ng buhok, meron man o wala, maganda pa rin tignan. Ang tapang niya po kasi isa sa kahinaan ng mga babae ang mawalan ng buhok. Maglagas nga lang eh. Pero siya talagang nagpakalbo pa talaga siya para lang sa movie. Iba ka talaga, idol. Hindi rin naiwasan na magkomento ng pabiro ang ilang netizens na ikunukumpara ang kalbong si Ryza sa kanilang sarili. Saad ng ilan sa nagkomento, still pretty, baka pag ako nagpaganyan baka pagkamalan ako isisilya Elektrika. Kapag ako na niyan nagpakalbo, sasabihin nagki-chemotherapy ako. Kung ako magpakalbo mukha siguro akong alien.